Subscribers natin. Hello ate, good morning.
Good morning.
<laughs>
Nawala ka ah.
Ganagan niya ate.
Caridad.
Caridad, thank you. <laughs>
<laughs>
Ate, pa yung order niya.
Naka-vlog ka?
Una ate, naka-vlog.
<laughs> Hello! Yung nasa California, alam mo na kung sino ka.
<laughs>
Kumusta? <laughs> Lalo na yung asawa ko na, na kung upo niya, upo niya yan, puro vlog ang pinapanood niya.
Ayan, anong pangalan natin?
Alex.
Ayan, shoutout kay Sir Alex.
<laughs> Tuwang, tuwang-tuwa siguro.
Namit ko na yung asawa mo, kuya. <laughs> Thank you sa palaging panunood ng vlog ko. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga Kanoypi, palabas na naman tayo. Ayan si Mia. Bali, ito na yung ano, upuan na ginawa natin kahapon. Ayan, magandang tignan mga Kanoypi. Tapos ito. Bali, nawashingan na rin kahapon yan mga Kanoypi. Kaya malinis na malinis na naman. At yan yung upuan na ginawa natin kahapon. Ayos na. Tapos may isang tray tayo dito na large to X L na size na itlog. Isang tray mga Kanoypi. Bali, may tumawag sa akin na subscribers ko kahapon na nandito sa Camella Homes mga Kanoypi, dyan sa, ano, sa Anonas. Mamaya i-deliver natin siya. Di-deliver natin itong isang tray na itlog. At para ma-meet na rin natin yung subscribers natin na yon mga Kanoypi. No, hindi ko nakuha yung pangalan niya kahapon na tumawag. Mamaya tatanungin na lang natin. No? Right? At may karton ako dito mga Kanoypi. Lalagay natin dito sa loob para no, uh, secured nang hindi maarawan. Ayan. Tapos itat lalagay na lang natin dyan sa taas ng safe mga Kanoypi, no? Ayan, dyan ko na lang nilagay mga Kanoypi. Nakatali na yan. Hindi nakakalas yan. Ayan si Mia. Basa na naman yung bubong dahil nahamugan na naman mga Kanoypi. Ayan. So buksan ko na lang yung gate nang makalabas na tayo. Tara mga Kanoypi, labas na tayo. Tingin na tayo ng pasahero natin, pambuhay ng mano.
Ayun kaya sa may sagingan.
Ha?
May sagingan.
Ay, sa bagsakan?
Oh,
Sige, tigil. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng fifty pesos. Nahatid na natin yung pasahero natin dito sa may bagsakan. So, hanap ulit tayo ng panibago. Alright. Ayan mga kanoypi, pasok tayo dito sa E G L. Oy, walang tricycle mga kanoypi. Tayo agad yung magkakarga nito. Antay tayo ng pasahero natin, no? Ayan, may. Ayan mga kanoypi, antay! Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Divine Grace ata to eh. seventy pesos. Salamat daw.
Divine Grace.
Apo. Divine Grace. Ay. Saan galing? Hmm. I see.
Doon nga sa loob. Thank you, madam. Thank you. Ayan mga kanoypi. Nagbigay na naman ng singkwenta. Yung isa kanina, nagbigay ng seventy. Kumita tayo ng one twenty mga kanoypi. So, balik ulit tayo ng baryo. Ayan mga kanoypi, papunta na tayo dito sa ano, sa Camella Homes. Para i-deliver yung ano, isang tray na order sa akin. Sir, diyan nga banda dyan, Block two lot one.
Po?
Block two lot one.
Tuwan. Dito po, pasok po kayo dyan.
Deliver ko lang yung itlog.
Pag ganun po kayo.
Pwede ba akong pumasok?
Opo, pahingi na lang po ako ng ano nyo, I D po.
Ah, sige.
Ah, Ma'am G, balay ni Ma'am Sandra. Ah, Ma'am G, balay ni Ma'am Sandra sa akon.
Ayan, Block two lot one mga kanoypi. So, sana mahanap natin. At subscribers natin yan mga kanoypi. Walang number yung bahay. Ah, ito, Block three naman na. Block three na dito mga kanoypi.
Block two. Tawagan na lang natin si ate. Hello ate.
Nadaanan mo si ante, nasa may gate, nakita ka niya.
<laughs> Ah, sige, balik na lang ako ate. <laughs> Ah, sige. Ayan mga kanoypi, nakita na pala tayo ni ate. Nadaanan daw natin yung bahay niya. Balik tayo. <laughs> Doon lang, ah, doon lang sa pagpasok mga kanoypi. Andun pala si ate. Subscribers natin. Hello ate, good morning.
Good morning.
<laughs>
Nawala ka ah.
Yanagan niya ate.
Caridad.
Caridad, thank you. <laughs>
<laughs>
Ate, pa yung order niya.
Naka-vlog ka?
Una ate, naka-vlog.
<laughs> Hello! Yung nasa California, alam mo na kung sino ka.
<laughs>
Kumusta? <laughs> Tumawag na sila eh. Kahintayin niyo. Kausap ko lang na nandiyan na ako eh. Magkano to?
two sixty ate. Ayan mga kanoypi, na-meet na rin natin si Ate Caridad from California ata. Ayan. <laughs> Hello ate.
Sa bahay doon.
Sa U S. Ay, thank you ate.
Lalo na yung asawa ko na, na upo niya, upo niya yan, puro vlog ang pinapanood niya.
Ayan, anong pangalan ate?
Alex.
Ayan, shoutout kay Sir Alex.
<laughs> Tuwang, tuwang-tuwa siguro yun.
Na-meet ko na yung asawa mo kuya. <laughs> Thank you sa palaging panunood ng vlog ko. Paano niya ate Jile? Palengke?
Uy, ada, ada, lakad mi kaso, baka magtagal kasi ma
Ah, sige.
Oh, i-vlog mo na ako.
mahaba ang eh, eh.
Ah, sige ate. Vlog na kita ate. Anong pangalan?
Mirna.
Mirna.
Andaya.
Ayan, shout out ah.
Yeah. Oh.
Kumusta yung mga taga...
Shout out sa California.
Ayan.
I'm happy. I'm here in my house at Camilla Urdaneta.
Ayun oh.
Okay.
Thank you.
I'm going to to somewhere and enjoy my life with with my my millionaire sister Terry and my pamangkin uh, Jocelyn.
<laughs> Ayan oh.
See.
Oo na siya. Apay lang masakit yung ano ko na baba.
Ay, Diyos ko po. Ano eh? Aba, ang galing na, ano, Diyos ko.
Taga saan ka, kuya?
Ang galing ng
Ate.
Taga saan ka?
ano mo. Uh, so clean.
Or, ay, nan kay san?
Ayan kayo.
Ah, NOYPI VLOG.
Ay, na.
Yeah, ba, NOYPI VLOG.
Ah.
I-check mo sa ano mo.
Ano nga una, ante? Sa kali sa sasakyan?
Sa sa car na deposit ka mo.
Sa, ah, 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 alam mo, ah, Ilocano ka o,
Alam mo,
Uwi na ate, Ilocano.
ay, oh, Ilocano, apay, tagtag-Tagalog ka, eh na, ah.
so nga mo di kwa, Kaligo?
Kaligo.
Kaligo, ano, di kwa mapan naguka na pan di, di Katablan.
Ay, nag-agtag-Tagalog. Tagtag-Tagalog,
Aswin.
Ah, adyo.
agtag-Tagalog. So, Ilocano ka nila. Kita taga Urdaneta. Ay, naglinis na ti lugan mo.
Parati tinawasing nga, binablog.
Ay, naglinis. So,
Kaya ang, ang sarap ko arkilahin eh. What for na
Ah, kararamig ko lang di kalman tatugaw na ate. <laughs>
ah, mo, mo, kailangan ng
Intayin mo na kami ah.
Ah, sige ate.
hintay, hintay. Ay, sus ako. Ah, mm.
Nababa.
<laughs> Oo, oo. Ay, dumi sa akin. Ayun. Ah, ito. Ito.
Morning po. Andyan si Kuya Joseph. Ate ni Kuya Joseph. Ay, andyan. Ada ason kay
Naka, naka, aman nyo tinagatayo.
Ante?
Nakapaman nyo.
Suki niya.
Suki yun.
Ay, suki yun.
Suki ti kwa dyan kay di baryo-baryo dyan. Ito yung aso ah. Tao po.
Panggala mi kano, aggala iso.
Ate.
Gumala, gagala.
Ay. Sa mga grenta.
Oo. Adam ama nga rental, rental.
Ad ado mo jay ko.
Taisun na kamaman dagiti nagadayo.
Oh, okay, okay. Sige nga, Rodon, thank you.
Ay, thank you.
Mm.
Basta, kaysa <laughs>
Ay, sus, di na pa mo, tagtugawan. Lang, tricycle lang.
kinudilugan mo kaya isalpak mo lagi ngaton ka na nakangatongan ko ko naka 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 babae na Diyos ko.
Pati lebak pa yun.
Ay, ay, madam.
Thank you.
Kita yan ate.
Yung munisipyo.
Munisipyo.
Ay, munisipyo. Di nga banda ate. Ito isang.
Di ba yan?
Ba bahala kayo nante.
Ha?
<laughs> Bahala kayo. <laughs> Thank you.
Pwede mo kini Baby Mike.
<laughs> Thank you ate. Tawagan daktolat ta ate nukan.
Uy.
Sige.
Pati
Wen, thank you. Ayan mga kanoypi, na ibaba na natin sila dito sa ano, sa munisipyo. Thank you so much ate. At shout out kuya diyan sa U S. Ayan mga kanoypi. So binigyan tayo ng one thousand mga kanoypi. Ay, one thousand pesos. Kasama na yung bayad ng itlog mga kanoypi na two sixty.
Alright. Thank you so much, ate. Uwi muna tayo mga kanoypi. At syempre, papakain na naman ng mga manok. At mag-aalmusal na rin ako mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. Bumili na ako ng pananghalian naming ulam. Tapos pagkain ng manok. Yung mga going to four months old na manok ko. Ha. Nagugutom na ako.